Wala bang iba kasi may nagtutroba. May nagpa-plano ba? May nag-utos dito kung ano kakantahin.
Mahal, nais kong malaman again. Cherish the way na lagi pipiliin ko maging sa'yo ng muling man.
Ay, may pogi! May pogi! So, syempre, today is my birthday. Ayan yung mga bisita ko. Isa-isahin natin yung mga bisita, syempre. Nandito ang asawa ng nag-iisang uh, Ed Kaluwag. Anong Norbin?
Ay, and pala no.
Ed Kaluwag.
And happy, happy birthday, be. Ayan. Alam kong masaya ka na, masaya na puso mo.
Salamat.
Kompleto ka na, buo ka na. Wala ka nang hihilingin pa.
Uy, hindi pa.
Basta good health lang and sana marami ka pang matulungan.
Yes. Salamat ah, salamat, salamat.
Nasa iyo na ang lahat.
Wala pa. Wala.
Pakasalan ka na sana ni Dan.
<laughs> Dito kami nagpirinap nun eh. Okay, syempre mga bisita ko dito. Ayan.
Pare, happy birthday!
May pagkasarap-sarap.
Happy birthday!
Ang haggard ko na. Puyat kasi ako.
Okay lang yan.
Okay, yan yung mga bisita ko. Tapos syempre, ayan, ang mga masarap na kabaklaan. At syempre, ang beshi ko. Walang girlfriend. At syempre, ay, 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 di ka ba tomboy? Ay, ito, sorry. At syempre, at syempre sila yan, si, ayan, yung mga magkakamuka. Tara dito. Nga pala si Skirt, first love ko. Ah, tangina mo. At syempre, ang pinaka-best friend ko, Chaka One.
I love you. Happy birthday. Mahal na mahal kita.
Ang ganda ng venue. Alam niyo, dapat dito kami, ano eh. Ito yung venue ng kasal namin eh. Oo. Ayan oh, ang dami. Si Harold. Uy, kahit naman po ito, wala ka namang amoy eh. Uy, paalam.
Sabi niya, "Uy, ate yung babayaran, nandun, nandun, nandun." Yung bisita mo, sagot mo yung Grab. Ayos na, ayos natin nagpunta, madam. Ay, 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 ay.
Hi, hello everyone! This is Cherry White. I am your mas pinasarap, mas pinachuslicious ng Mima ng Bayan, Otlum po. Ang gaganda ng mga tao dito, ha, Ate Cherry like you. First and foremost, I am so honored to be here tonight. And I would love to say a happy, happy birthday to you, my Ate Che. I am always proud of you to all your endeavors, palabang babae sa mundo ng social media. Ah, diba? And kahit na una kong kaibigan si, alam mo na,
Huwag mong subukan.
pero I would say,
Wait, yung Grab mo, eh.
oh, hindi pa bayaran na. One five ko, hindi ko lang tip, one five. Oo. Pabigyan ng tip dahil napakabait. Okay.
Grab, Grab, Grab.
Alam niyo, proud, proud na proud ako kay Cherry. Dahil sa lahat ng nakakulab ko, eto po masasabi kong tunay na tao, hindi po ako pinababayaan. And sa oras na tumawag ako, talagang sumasagot si Cherry.
Teka lang, magkano yung Grab mo?
One five yung bayaran na. Oo. Ayan, yun nga lang, sagot niya lahat. <laughs> Kasi hindi naman ako mayaman, right? Yeah. But I know how to manage myself. I can be a class A, B, or C, whatever you like. And I know where to place myself, okay? And uh, because you're now my B F F, I'm so proud of you. Aawitan kita. Sino mga in love dito ngayong gabi? Unahin ko muna ang pag-awit ko para sa'yo. Ah, pwede mo ba tugtugin yung palagi ni T J Monterde? Pa-play? Oo, sige ha. Hindi ako handa eh. Uy, hi! Akala ko si ano, ang pangalan na sa... Si Tekla, oo.
Hi, Mima.
Naloko ako ah.
Love you, Mima.
Hello! I love you too. Okay, sa mga baklang magaganda, I'm so proud to be a member of L G B T family. Tandaan niyo to, ang kagandahan ay hindi sukatan ng pagiging sikat mo o tanyag sa mundo. Lagi tayo maging humble because I owe this to God. This song is for you guys. Happy birthday, Charita. Would you like to please sit here? Oh, hayaan mo na. Ako din naman eh. I love you, Ting. Ang dami mong alahas. Pengi ako.
Play mo na, D J, kahit walang pampadulas siyang pasok yan. <laughs>
Guys, palakpakan naman si Nima Utlong.
Ganda din, ha? Kapatid mo to? She's your sister? No? Okay. Oh, you're so gorgeous, girl. Is that you're the one who oh, play na? <laughs> Wapo naman ano, di ba? Gawa tayo Viva Max. Pwede, pwede, pwede. Oh, siya. Oo, lapyapan.
May F tawag.
Lapyapan two minutes challenge, oh. Para po sa inyo lahat, wala mo ba kayo mga kamay? Palagi, palagi. Naiisip mo ba ba siya? O gaga ka, ikaw talaga putot na pera ka, ha? O, mamaya ako na yun. <laughs> Okay. Ano ang monitor? Sabihin pasok. Ang dali lang. Wait lang, cut. Tao lang. Pwede monitor, wala akong monitor eh. Oh. Ano natatanga-tanga minsan lola mo, no? Lyrics, lyrics. Mas mainam na yung totoo lang. Kesa, Diyos ko, magmamalamang, magmamaganda, wala nang ganda, di ba? Oo. Oo, ayun ako, mana ko, prangkahan tayo. Diyos ko, ayoko ng mga plastic, ha? Ganyan ako. Oh. Pag kinausap mo ako, kahit sa impyerno ka, pupuntahan kita. <laughs> Talaga kasi mo ang pera. Okay, go. Ayan. Gwapo din na to, oh. Oh. Ayan. Titignan ko muna yung simula, ah. Pag na-blow ka na punyeta ka. <laughs> Lagot kayo. Hi! Hoy! Artista to! Ito yung kamukha nagmamagic. Okay. Oo, go. Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses kaya mong hindi ang iba. Meron natin.
Wala bang iba kasi may nagtutroba. May nag-flash.
Tayo, ngunit sa huli, paalam,
Ayoko na.
babalik ka rin sa blue. Dahil sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo.
May nag-utos dito kung ano kakantahin.
Mahal, nais kong malaman natin, iyo ako palagi.
Would you mind?
Ha? Would you mind? Si James White, ang sarap mo ah. Kung balikan na lang Ng luha lahat. Kayo ang paborito kong desisyon na pag nakadilang ngayon ng black and white dati. O pababalik dito sa mundo. Oh, eto tayo sa huli palagi. Aha, aha, babalik ka rin sa flow ko. Sa huli palagi, pipiliin ko maging sa'yo. Ilang ulit man, nais kong malaman, iyo ako. Sa pagdating ng ating lahat ginto, naman di man abutin, ikaw pa rin aking bituin, natatambi kong dalangin hanggang sa huli.
Biglang umeksena mo.
Ayan na. I love you, Chen. Babalik ka rin sa yakap ko. Cherry sa huli palagi, pipiliin ko maging sa'yo. Ilang ulit man, nais kong malaman, iyo ako. Oh my God! Hoy! Ikaw ang pwede! Sa mga gwapo may blow sa akin mamaya. Di ba natin niyo dito, ha? Oo. Pakilala niyo po, yung mga friends yung mga nagmamahal sa akin, ha? Walang, okay, talaga, mag kayo, mahirap ako eh. Ikaw hanap ko. Okay, another song. Ayan. Breathless, kuya. Ayan na, para masaya naman. Breathless.
O, yung mga donation nyo. Ayan pa!
Oh, thank you. Another one thousand?
Oh!
Oh! Ano ba yan? Oh, dalawa pa kami. The daylight fades slowly, but time with me is standing still. I'm waiting for you only. The night just and I feel me. Can I lie for you? I cannot find. And I never look away.
Don't lose it, don't leave that go. Go on, go on, go on.
Nima, Nima, hands up, eh, hands up.
Oh yeah, ito. Yeah.
Come on.
Oh yeah.
Ay, may pogi.
Baby.
May pogi.
Ay, ay, ay. Shit! I feel wet.
Oh, wala na maglalagay. Maglagay na kayo.
Ano ba? Ang hirap na naman. Alam mo, ang hirap na naman.
Oy, ang hirap daw ng bisita ko.
Oo. From you, I cannot hide. I look I will to cry and hide it. Oh, oh. Oh my God! Oh, di ba? Come on! Ladies and gentlemen, from Broadway to Philippines, Miss Heart Evangelista. Thank you, ma'am.
Ginagawa?
Oh, come on, sige nga, Che. Sayo ka.
This is I can't deny it.
Love and feeling make me long for more, more.
Montage, montage. Walang na ba? Montage.
Oh, oh yeah, maraming maraming salamat po. Okay. And I would like to invite everyone. Malapit na pong ipalabas ang storya ng aking buhay. It's a surprise. Tapos ko na po i-shoot ang Magpakailanman with Miss Mel Tiangco.
Ba't parang iba?
Eh, yeah! At may yung story, right? Kaya ipapalabas na lang siya. Again, thank you, ate.
Magpakailanman.
Thank you for being a true friend. Totoong tao sa akin. Huwag kang ah, magbabago.
Umiyak, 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 umiyak.
Kasi, hindi, hindi makikita yung iyak kasi ano eh.
Ngayon yung isa
Ah, alam mo, simula nung unang makilala ko si Kuya On, kaibigan lang niya ako. Minamasahe ko siya. Sumasayaw siya ng ganito. Nung maging kayo, sabi ko, shit, sino ba yung babae na yun? Nauna pa siya sa akin. Pero, alam ko minahal mo siya. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos dahil wala na siya sa'yo. Dahil, mas kailangan mo yung tunay na lalaki na magmamahal sa'yo ng buo. Natanggap ka, hindi ka pababayaan, at may pa nahaharap sa buhay mo. Mga lalaki, paalala ang story, ang story ni Ate Cherry, na kung magmamahal kayo ng isang babaeng palaban, lahat meron na. Yun ang maipakita niyo yung support at tunay na pagmamahal na naipaparamdam. At sa kahit anong stress ng buhay na, huwag niyo siyang iiwanan. Panalo na kayo nun. Pero kapag lalaki ka nang iiwan ng babae na kasing ganda na to, hindi ako bilib sa inyo. I love you, Ate Cherry, with all my heart.
Thank you. Mima, basa.
Hayaan mo na. Ay, may amoy ba? May amoy? Oh. Ay, nako! Okay, guys, and now let's move on to our birthday celebration.
Hoy, mag-order na ako.
Maraming maraming salamat. Palakpakan niyo naman po si Mima. Dahil dyan, naka two five siya.
Maganda na bag mo, ha? Hoy, ang daming laman. Bag reveal. Oh.
Bag raid, bag raid.
Bag raid, bag raid, bag raid.
Ay.
Bag lang maganda sa akin. Wala!
Bag raid, ano laman?
Wag! May nakita ako, wag na. May tissue.